So ngayong araw guys, samahan nyo naman kaming mangawil guys ng iba't ibang klase ng isda. Dito lang yan sa mangroves. At grabe guys, napakasaya at napakarami naming nahuli ngayong araw dito sa pangangawil na adventure namin. Kaya samahan nyo na guys kami ngayong araw kung paano natin nahuli itong mga isda na pupudtripin natin. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? Grabe, na-miss nyo guys yung stream ads video natin o yung long video natin. Pagpasensyahan nyo na nga pala guys kung mga reels lang muna yung nilalabas natin kasi guys yun yung recommended ni Facebook ngayon. Pero dahil nga guys marami ako nabasa sa comment section na namimiss daw nila guys yung mahabang video natin at yung mga adventure natin. Kaya eto guys, kahit papano ay gagawa tayo. So bali nga guys, ngayong araw ay mangangawil nga pala kami at humuli nga pala guys kami ng mga pain namin dito, mga maliliit na hipon. Sakto rin naman guys itong araw na to para mangawil talaga at mag-fish on kasi guys napakaganda naman ng mga sikat ng araw dito. Talagang mae-enjoy natin ngayong araw yung pangangawil natin. Kaya nga guys kung makikita nyo, yan guys, naglalakbay na tayo habang sakay-sakay tayo dito sa bangka nating si Mimo. At grabe guys, napakabilis pa rin talaga ng bangka natin. Talagang hindi pa rin siya nagbumabagal. <laughs> Maya-maya nga lang guys, syempre nakarating na tayo dito sa spot kung saan tayo magpi-fishing. Kaya ayan guys, mag-ready na kayo, baka malaki yung mga mahuli natin dito. Pagkalaglag nga guys namin ng kawil dito, ay grabe, di agad napigilan itong isda na to, nadawihin agad yung pangawil natin. Kaya eto guys, nahuli ka agad natin siya. Isang isdang tandain ka agad. Bali nga guys, dalawa yung nangangawil sa amin, ako at si Angelo. Tapos ang nangag sasagwa naman guys at nagpapaliko ng bangka ay si Bato at si Balong. Nandun sila sa una at sa huli ng bangka. Kaya nga pala guys, dalawa lang kami nangangawil kasi medyo may agos para hindi umatras guys yung bangka namin. Kaya inaalalayan nila ng sagwan. At eto guys, nakahuli na naman pala ako dito sa part na to ng isdang tandain na medyo kulay dilaw. Medyo matagal-tagal nga guys tayong hindi nakapangawil at nakapunta dito sa spot natin. Kaya tuloy-tuloy talaga guys yung mga nahuhuli nating isda dito. At ito nga guys, isang kawil ko ay nagdalawang piraso ko agad yung nahuli ko pa. Dapat nga guys, medyo matsyempo tayo sa paglaglag natin ng mga pangawil dito kasi nga pala ay napakaraming sanga ng punong kahoy dyan sa ilalim at pwedeng pwedeng sumabit dyan yung pangawil natin. Dyan kasi guys nakatira yung mga isda kaya kailangan natin dito pumesto. Pagalingan na lang kung sasabit o hindi yung mga pangawil natin. At ayan guys, kung makikita nyo talaga namang sunod-sunod na yung mga nahuhuli namin sa part na yan. Isa rin talaga guys sa masaya na content namin yung pangangawil. Talaga naman guys na e-enjoy kami bawat paglaglag namin ng mga kawil dito. Eh, pag may nahuhuli, tuwan-tuwa kami. At dito nga guys, ang nahuli ni Angelo ay isang talakitok. Tapos sa akin naman guys, ay isang lapu-lapo na average size din. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at eto na rin kaagad yung mga nahuli namin. Talaga naman guys, iba't ibang klase ng isda yan. Tapos nangawil rin nga pala guys yung tatay ko at nung lumapit siya sa amin, eto guys yung nahuli niya. Grabe, napakalaking lapu-lapo guys yung nahuli niya doon daw sa may ilalim ng puno. Kaya agad ko na rin kinuha para may food trip namin. At sa kasamaang palad nga pala guys, grabe, nakalimutan pala namin magdala ng kaning bahaw. Kaya eto, namumroblema kami. Kaya napagkasunduan na lang guys namin ng mga kaibigan ko na iuwi na lang itong mga nahuli naming isda para kahit papano naman guys eh makatikim din yung mga kapatid namin. Doon na lang guys namin tululutuin ng paksiw. Kaya pasensya na muna kayo guys kung hindi tayo pupood trip ngayong araw. Pero maraming maraming salamat sa mga solid na nanonood at sumusuporta palagi. Road to one point seven million followers na tayo.